Nakinang, nakinang, nakinang.
Ganun kamay.
Natatawa ako.
Hindi yung kamay.
Yung kamay.
Yung daliri. Nga.
Kami pala na picture ka lang kuya. Nakinang man din. Yung kamay, kamay daw, kamay.
Pati nga ng kamay mo.
Pati kamay, ano yun eh.
Mukhang ano ito, oh.
Simbuhay. Charot.
Kamukha ni Maria Clara.
Sino?
Ikaw.
Haba ng kilay.
Kilay. Kilay. Ano daw? Baso ka.
Ah, pilik.
Mayroon ako nito. Oh, gamitin. Parang baliw.
Ay, mga nag-ano, oh. Nagpapaganda, oh. Mga bata pa, nagpapaganda na.
Ba!
Ito ang isa ring magaganda. <laughs>
Ay, ate, may langgam. Wala ka ng langgam.
Isa ring gaganda yun.